Sa pagkakataong ito, kuha tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan. Pahinggil pa rin ho sa ginagawang paghahanda ng Commission on Election sa gaganapin namang eleksyon dyan ho sa Bangsamoro Autonomous Region. Nasa linya na si Bombo Isa Cotoner.
Tinututukan ngayon ng mga miyembro ng parlamento sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang naging proseso kung paano naisama sa Bangsamoro Electoral Code ang opsyong none of the above o pagpipilian para sa mga botanteng walang nais iboto sa parlamentong halalan. Ayon kasi kay Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia, ikinalito ng ilang political parties at mga opisyal ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang pagkakasama ng opsyong none of the above sa balota para sa nalalapit na parliamentary elections. Sa isinagawang emergency meeting ng poll body kasama ang 7 political parties at ilang mataas na opisyal ng rehiyon, iginiit ni Garcia na walang record na ito ay natalakay sa committee level o naaprubahan sa plenary session ng parlamento. Kaya naman, nananatiling malaking katanungan kung ano ang magiging implikasyon sakaling ang none of the above ang makakuha ng pinakamaraming boto. Dahil para sa gumawa ng batas, ang opsyon na ito ay tinuturing na mandatory at kinukonsiderang isang kandidato.
Yung lahat ng political parties kasama yung mga ilang miyembro, matataas na opisyal ng parlamento, may mga deputy speaker, sapagkat na-discuss ko sa kanila yung issue ng none of the above, na sa aking palagay ay mas mabigat na issue kumpara dito sa issue ngayon na kinakaharap namin sa redistribution ng pito. At lahat ay nagulat doon sa ating naisiwalat sa kanila na problema. Mukhang first time nilang nalaman at yung ibang miyembro ng parlamento umamin sa amin, sinabi nila na hindi nila alam na meron palang none of the above na naipasok doon sa election code. At ano ba ang implikasyon ng none of the above? Si none of the above ay isang kandidato sa mismong bawat posisyon na pinaglalabanan o paglalabanan dyan sa Bangsamoro. At nakita nila yung problema at lumalabas yung mismong none of the above ay hindi natalakay, walang debate sa committee level at pagdating sa plenaryo ng parliament ay wala ring naging debate, wala.
Kaugnay pa nito, bagaman may ilang inilagay naman silang mga maaaring gawin kung ang none of the above ang makakuha ng maraming boto, questionable pa rin ang mga ito. Katulad na lamang na kapag mataas sa 50% ang nakuha ng naturang option sa balota, kailangan magkaroon ng special elections. Ngunit hindi malinaw sino ang lalahok dito. Ang poll body pa rin ba ang mangunguna para sa special elections? Kaya naman, obligado ang poll body na isama ang opsyong ito sa balota, maliban na lamang kung amyendahan ng Bangsamoro Parliament ang Electoral Code bago ang halalan sa Oktubre 13.
Tiniyak naman ni Garcia na lilinawin ang ganitong kalituhan bago ang mismong araw ng halalan sa Bangsamoro para hindi na rin ito dumagdag sa isipin ng mga botante.
Sabi niya doon sa kanyang explanatory note na nag-form part ng transcript ng parliament nung aprubahan nila yung election code, sabi niya, ang none of the above ay kandidato. At number two, sabi niya, kapag ang botong nakuha ni none of the above ay more than 50%, there shall be a special election. Kapag ka naman daw ang none of the above ay less than 50%, then the second placer rule shall be applicable. So sa una pa lang na katanungan, doon sa una, kung masusunod yung nakakuha ng more than 50% si none of the above, yan ba'y applicable lamang doon sa mismong parliamentary district na may mga kandidatong tao? O yan ay applicable din sa political party sapagkat walang distinction na binigay doon sa dalawang pahina na explanatory note? Ngayon, kunyari nang masunod yung sinasabi niya pag more than 50% si none of the above ay special election. Tanong, sino ang mga tatakbo sa special election?
Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.